Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay taglay ang katapatan at kasipagan sa lahat ng ginagawa. Sa trabaho, likas na maingat at matalino, palaging nag-iisip bago kumilos upang matiyak ang maayos na resulta. Hindi mahilig sa mga usapang paligoy-ligoy o okrayan, kaya kung may nararamdamang hindi kanais-nais sa usapan, mas pinipiling lumayo kaysa makipagtalo. May matibay na determinasyon sa pag-abot ng maginhawang buhay at hindi natatakot sa anumang pagsubok. Sa larangan ng pagmamahal, Aries ay malambing at mapagmahal, handang ipakita ang totoong damdamin sa taong minamahal. Ang kanyang kasipagan at tiyaga ay nagbubunga ng tagumpay, kaya't patuloy niyang hinahasa ang sarili upang makamit ang mas magandang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanyang matibay na paninindigan. Maingat sa mga salitang binibitawan, kaya't hindi basta-basta nakikisawsaw sa usapan na maaaring makasira sa kanyang reputasyon. Sa trabaho, may mataas na antas ng disiplina, tinitiyak na bawat gawain ay maayos upang maiwasan ang problema. Palaging nagsusumikap upang makamit ang mas mataas na antas ng kabuhayan at masigurong may sapat na ipon para sa kinabukasan. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa, kung saan mas nagiging epektibo at produktibo. Matalino sa paghawak ng pera, hindi basta gumagastos ng walang sapat na dahilan. Pagdating sa pagpapahinga, mas pinahahalagahan ang oras ng katahimikan sa gabi upang muling magkaroon ng sigla para sa susunod na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masigasig at disiplinado sa kanyang trabaho. Hindi mahilig sa ingay o abala, mas pinipili ang tahimik na kapaligiran upang mas maging epektibo sa kanyang gawain. Mahigpit siyang sumusunod sa mga alituntunin ng trabaho at hindi nais maabala ng anumang pakiusap na hindi kinakailangan. Sa pamilya, siya ay maalaga at may malasakit, lalo na sa magulang, at palaging handang umalalay sa oras ng pangangailangan.
Pagdating sa pag-ibig, malambing at tapat, hindi basta-basta nagpapadala sa mga pabigla-biglang emosyon. Marunong siyang humawak ng pera, hindi mahilig sa luho, at mas inuuna ang pangmatagalang kapakanan kaysa sa panandaliang kasiyahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay likas na mapanuri at masinop sa lahat ng ginagawa. Sa trabaho, palaging may plano bago umaksyon upang matiyak ang kaayusan ng kanyang hanap buhay. Hindi mahilig sa pautang o anumang sitwasyon na maaaring humantong sa komplikasyon, kaya't mas pinipili niyang lumayo sa mga taong mahilig humingi ng pabor na may kinalaman sa pera. Mapanuri sa kanyang mga sinasabi, hindi basta-basta nagbibitiw ng salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Marunong magpahalaga sa pamilya, lalo na sa magulang, at laging inuuna ang kanilang kapakanan. Sa larangan ng pag-ibig, hindi seloso, bagkus may tiwala sa kanyang minamahal. Mahusay sa paghawak ng emosyon at madalas na inuuna ang katwiran bago ang damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may maselang ugali, kaya't hindi mahilig makipagkwentuhan o makipagbiruan kung oras ng trabaho. Mapanuri at maingat sa kanyang pananalita, hindi madaling magpauto o magpaapekto sa pangungumbinsi ng iba. Direktang tao, hindi mahilig sa paligoy-ligoy na usapan at hindi rin komportable sa mga laro ng pag-ibig. Sa trabaho, palaging matapat at masigasig, iniisip ang kalidad ng kanyang ginagawa upang makamit ang mas mataas na antas ng tagumpay. Sa usaping pamilya, maalaga sa kalusugan ng mga mahal sa buhay, tinitiyak na may sapat na pagkain at sustansya upang mapanatili ang kanilang lakas at sigla. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay kilala sa kanyang pagiging disiplinado at maingat sa bawat kilos. Ayaw niyang mapintasan, kaya't tinitiyak niyang maayos ang lahat ng kanyang ginagawa. Sa trabaho, masipag at matyaga, inuuna ang kalidad ng gawain bago ang anupamang bagay.
Hindi mahilig makisawsaw sa usapan ng iba at mas pinipili ang katahimikan upang mapanatili ang kaayusan ng kanyang buhay. May pangarap na umasenso, kaya't patuloy na nagsusumikap upang makamit ang pinapangarap na kaginhawaan. Hindi mahilig umasa sa iba, mas gustong kumilos ng mag-isa upang mapanatili ang sariling kalayaan at makakagawa ng masigla sa pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay likas na naghahangad ng kapayapaan at katahimikan sa araw-araw. Hindi mahilig makisawsaw sa gulo at mas pinipili ang pagiging maagap sa paggawa ng mga gawain ng mag-isa upang matiyak na maayos at walang sablay ang resulta. Sa trabaho, mahalaga sa kanya ang may isang salita, ang pangako ay tinutupad, kaya naman lubos siyang nirerespeto ng mga kasamahan. Hindi siya mahilig sa kompetisyon o palakasan ng koneksyon, naniniwala siya na ang pagsisikap at dedikasyon ang tunay na batayan ng tagumpay. Sa tahanan, siya ay masipag at masinop, inuuna ang kapakanan ng pamilya upang matiyak ang matiwasay at maunlad na pamumuhay. Hindi siya mahilig sa mga usapang tukso o larong emosyonal pagdating sa pag-ibig, seryoso at tapat siya sa kanyang damdamin. Sa pananalapi, maingat siya sa paggasta at laging iniisip kung paano mapapalago ang kita upang patuloy na mapabuti ang buhay ng kanyang pamilya. Hindi siya madaling mabola at ayaw sa mga walang saysay na usapan. Ang kanyang pag-iwas sa mga negatibong enerhiya ang nagiging susi upang manatili siyang kalmado at nasa tamang direksyon sa kanyang mga plano. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay likas na masipag, matyaga, at determinado sa buhay. Mas nais niyang magtrabaho ng mag-isa upang mas mapagtuunan ng pansin ang bawat detalye ng kanyang ginagawa. May taglay siyang matinding tapang at prinsipyo, kaya kung siya ay masaktan o magalit, matagal bago niya ito malimutan. Hindi siya madaling magpatawad, lalo na kung ang ginawa sa kanya ay lubhang mabigat, kaya mas pinipili niyang umiwas sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa kanyang buhay. Sa trabaho, kilala siya sa pagiging masinop, tapat, at metikuloso. Hindi siya nagpapabaya sa kanyang mga gawain dahil alam niyang dito nakasalalay ang kanyang tagumpay.
Ang kanyang pagiging masikap at dedikado ang nagdadala sa kanya ng swerte. Sa tahanan, siya ay maalaga, lalo na sa pagkain at pangangailangan ng pamilya. Sa gabi, pahinga at katahimikan ang kanyang hinahanap upang maibalik ang kanyang enerhiya. Ayaw niya ng mga mababaw at walang kwentang usapan, mas nais niyang pag-usapan ang mga bagay na makabuluhan at may halaga sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay may likas na kakayahang umunawa at umiwas sa mga away o hindi pagkakaunawaan. Hindi niya gusto ang mga sitwasyong puno ng tensyon, kaya't mas pinipili niyang lumayo sa mga taong mahilig sa gulo. Sa trabaho, mapanuri siya at laging nag-iisip ng maigi bago gumawa ng desisyon. Hindi siya pabigla-bigla sa pagkilos, dahil alam niyang ang padalos-dalos na aksyon ay maaaring humantong sa pagsisisi. Pagdating sa pera, matindi ang kanyang pag-iingat. Hindi siya basta pumapasok sa anumang transaksyon nang hindi muna ito pinag-aaralan. Ayaw niya ng mga mapanlinlang na gawain o suhulan dahil batid niyang ito ay magdadala lamang ng negatibong karma sa kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang pagiging maingat, siya ay masigasig at determinado sa trabaho upang matiyak ang patuloy na pag-unlad ng kanyang kita. Naniniwala siyang sa tiyaga at disiplina nagmumula ang tunay na tagumpay, kaya't hindi siya sumusuko sa anumang hamon ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay isang taong tahimik ngunit masipag at matyaga sa kanyang mga gawain. Hindi siya mahilig makipagkwentuhan kapag oras ng trabaho, mas inuuna niya ang pagtapos ng kanyang mga responsibilidad bago makipagsalamuha. May disiplina siya sa lahat ng kanyang ginagawa, kaya't hindi siya pumapayag na basta na lamang palampasin ang anumang pagkakamali. Sa tahanan, gusto niya ng maayos at payapang kapaligiran. Pinahahalagahan niya ang masasayang usapan at positibong enerhiya, sapagkat naniniwala siyang ito ang nagdadala ng swerte sa pamilya. Sa trabaho at tahanan, maingat siya sa mga sinasabi upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ayaw niyang ipagpaliban ang mga gawain, kaya't laging inuuna ang dapat tapusin upang hindi magkaroon ng abala sa hinaharap. Sa gabi, hinahanap niya ang katahimikan at pahinga upang mapanatili ang lakas at sigla sa susunod na araw.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay may malalim na pag-iisip at hindi madaling maimpluwensyahan ng opinyon ng iba. Mas gusto niyang magtrabaho ng tahimik at hindi siya mahilig makipagkwentuhan tungkol sa mga walang kabuluhang bagay. Kung ang usapan ay chismis lamang, mas pinipili niyang lumayo at mag-focus sa mas mahahalagang gawain. Hindi siya madaling mabola at ayaw niya ng mga taong mapanlinlang o mapagsamantala. Sa trabaho, sinusunod niya ang tamang oras at hindi siya nagpapabaya sa kanyang mga responsibilidad. Hindi siya mahilig sa pagpapaliban ng mga gawain at sinisiguradong tapos ang lahat sa itinakdang oras. Sa pamilya, maalaga siya sa kanyang mga magulang at may matibay na tiwala sa kanyang minamahal. Hindi siya seloso at hindi niya gustong masayang ang oras sa mga walang kwentang pagdududa. Pagdating sa pera, siya ay matipid at laging iniisip ang kinabukasan. Ang pag-iipon ang kanyang pangunahing layunin upang matiyak ang seguridad ng kanyang pamilya sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ay likas na mahinahon at hindi mahilig sa mga usapang puno ng pang-aasar o kayabangan. Hindi siya interesado sa mga hindi kinakailangang diskusyon at mas nais niyang tahimik na tapusin ang kanyang mga gawain ng walang sagabal. Hindi niya gusto ang mga abala, lalo na sa trabaho, kaya't ginagawa niya ang lahat ng paraan upang mapanatili ang kanyang focus. Sa trabaho, mas gusto niyang magtrabaho ng walang istorbo. Hindi siya mahilig sa mga mapanuksong usapan pagdating sa pag-ibig, seryoso siya sa kanyang damdamin at ayaw niya ng mga larong emosyonal. May matalas siyang pag-iisip at masusi sa kanyang gawain, kaya't bihira siyang magkamali. Sa pag-ibig, siya ay malambing at maalaga, laging inuuna ang kapakanan ng kanyang minamahal. Hindi siya madaling magtiwala, ngunit kapag napatunayan mong ikaw ay totoo, ibibigay niya ang buong puso niya ng walang pag-aalinlangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.